Okay.
Murag di ko mukaon na gid ba ikaw nag-decide. Uy, nakakaon ako.
Failed.
Pero ayaw ko sa mga
Hala, oo. Mami! Mami!
Ala, ang daming bata naka-display. Magkano kayo yung mga bata na to?
Ah, anak!
Wala ko. Uy, magpunit na to. Yung mga wala.
Ay, ikaw kuya. Single ka pa po?
Hindi na po.
Ay, busted na naman.
Ah! Failed.
Sayang.
Failed.
Sayang. Sayang talaga, maswerte talaga sana yung single ngayon dahil ako ang makakabangga niya.
Ay, wag niyo kami ibabash sa mga katuwaan lang yung mga tinatanong namin, guys. Love you.
Uy, guys.
Love you. Ano kagwapo naman.
Hala, ang laki naman ito. Girl! Look!
Uy, Diyos ko, pagkalaki-laki naman yan.
Hala, uy!
Wala talaga ulit yung
Oo nga. John.
Manalamin upang makita ang sarili.
<laughs>
Hala, pagkalaki-laki talaga.
Uy, ang laki niya.
Hala! Hala, magkano kaya ito? Hala.
<laughs>
Mamaya, bibili kita. Bilan mo kami ah. Hoy, bilan mo kami nito.
Ay.
Ay, bilang ka tatlo lang.
Ay.
Chupa. Chupa ah.
Hala, uy, ang laki. Gustong gusto ko to. Chupa na to.
Hala! Chupa. Chupa Pops.
Ay.
Build na daw siya.
Chupa, chupa. Ang laki nga.
Uy, candy ba to?
Oh, uy, lollipop ba talaga yan?
Ginawa dyan nga lollipop?
Oh, kadako ba? First time pa na ako makita.
Uy, sige, bili.
Ah, bisag tatlo ta magkain na. <laughs> Kahit.
So, ayun na nga guys. Nandito na kami sa counter. Lahat naman po ito babayaran namin.
Oo. Utang muna to.
So, thank you, thank you naman sa aming team. Thank you po, ma'am.
Paki-follow po sa kanilang mga YouTube channel.
Pomshi Warrior. Uy, may nakitang gwapo. Oy, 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 oy. Isang bawal yan. Kulang ng isa?
Basig nasa ilalom.
Tara, oh. Alam mo kasi, huwag mong hanapin yung nasa likod kung nandyan naman sa harap.
Ay, ang laki na hinaharap. <laughs>
<laughs> Sabay ganun.
Baka naman sobrang laki pagka maliit ang hinaharap.
Tapos hindi nakita.
<laughs> Kaya nga, naghanap siya sa iba.
Ay!
Ay!
Merong ganun eh.
Tapos binalik, balik-balikan na ako. Oh, bababay na.
Bye-bye!
Ayan, bye, thank you guys. Ayun. Maraming salamat sa pag-.
Okay po.
Madugay kay mag-copyright.
Thank you po, ma'am. Nandito na po kami. Tapos na po kami magbabayad, ma'am. Thank you, thank you sa pa charity po. Sa likod? Dire? Hala, oh. May red na bigas, oh.
Ay, red rice.
Oh. Hindi pa ako nakatikim niyan. Talaga? Masarap ba yan? Hindi pa ako nakatry mag ano niyan. Saan tayo magtingin? Ah, tara, tara. So, pupunta kami doon. Ano? Kabila kami? Tara.
Ano? Mga manok.
Babalik pa tayo, girl. So, ayun na nga, guys. Titingnan muna natin yung bigas po. Oh, bakit may pila dito? Anong meron? Ah, is
Tara, oh.
this way.
Guys, ito yung bigas nila dito.
Balik sa daanan.
Uy, wala man sila kuan. Katong tunga bitaw, katong tag 5 kilos. Wala, very good to.
Dire na lang, tayo na lang magtimbang. Uy, ito ba yung masarap, girl? Ito ba yung masarap?
Dili man.
Malambot ba to?
Luto man to nga yelo.
Hindi, masarap to. Yung blue. Kumpara sa yellow na ano natin nakaraan.
Maghapsak ni sa
25.
Oh, asa ni?
25 kilos.
Ay, dara.
25 ran siya.
Tara.
So ano sa...
Ito yun, dito, nandito kami sa bigasan, guys, kasi mag-ano kami, kasi mamimili kami ng bigas.
Oh, dito kami sa bigasan, guys.
Ayan. Dito muna tayo kasi sobrang ano na.
Bigas.
Ano, pila na palitan na to?
20 pa.
Pilang sako? Ang buti na siya.
Lahat to.
Lahat daw yan bibilhin kasi mag-ano kami, magnapa.
Mag-charity kami, guys. Yun na nga, guys, ang ganap namin ngayon is mag-charity po kami. So,
Ayan, abangan niyo po sa makakatanggap sa aming ayuda for today.
kung sino po sa mga girls na kayang magbuhat nito ay sa inyo na po ang challenge.
Ayuda for today's video po tayo, guys.
Oh.
Oo, may pag-grocery tayo ngayon. Ayan.
So, yun na nga.
Picture muna tayo tatlo para may pangita ko. Halika. Lo.
Ano sa di ay?
Dali! Ali, alis sa direct isa. Ay, hindi po.
Mabili. 15 lang, 15, 15 lang.
Yung ano?
Tatlong tinapa.
Dagdagan?
Budungagan daw. Uy, tinapa?
15, 15. Patupat. Kuwan lang to, lima. Oh. Lima katapos.
30.
5, 4, 4, 8, 12,
Uy, kailangan natin ng plastic, girl.
Uy, oh, di ay!
4.
Yung pang 5 kilos or pang 10 kilos.
Nana, nana.
Nana? Uy, ito, bagoong oh.
Ayun, ayan. Ay, uyap.
7 din to.
Yeah. 7.
6, 7, 14 at lahat.
14. Tapos,
Tapos dito lang kami sa likod.
Paano pa naman?
<clears throat> Oh, nagabidyo. Wa man nagbidyo.
ano kaya?
Oh, kalabangon.
Wala.
<laughs>
Ay, 25. Upat pa, lima.
Oo, seryoso na kayo na siya eh.
Para sa kape ah.
Medya asukar, lima po.
Sus, dito guys, wala kami nakitang single po. Sa lahat po ng pumunta dito sa grocery na to. Ang pangit po ng grocery na to. Puro may mga matanda.
Uy, daghan man dag mag-grocery bisag 2,000 lang no or 5K.
Ang pangit ng groceryan po dito. Puro mga, ano, walang single.
Mga ano na married.
Married na nga.
Nakakatakot kapag ipapabarangay ka kasi legal na asawa. Ay, Diyos ko.
Wow! Basig maigo na puntaan ni sa dughan na way samad. <laughs>
<laughs> Sakit man gani ng turon sa mutnag dughanon. Ah.
Yeah. Pero yung sinaksak ka na, pero natuwa ka pa.
Ala, ang sarap nun.
Ala!
Gosh. Laro sa sarap nun.
<laughs> Sakit lang natuhod.
Uy. Ito si Kuan, ay nakaw na.
Samot na nadughan.
<laughs> Sinaksak pero hindi.
Hindi nagalit, natuwa.
Ay, naku, makamanyak. <laughs> Asa naman?
Ayun o.
Ay, mayroon din silang cellphone.
Tapos,
Oo.
Narzo. Pila ilang Oppo?
dito sa iya ni ano.
Hala, barato ra lagi.
Asan?
6,000 ra Oppo eh. Basig, ha?
Uy, baka naman. Baka naman. Uy, girl. May alak, oh.
Kulang pa kayo.
Ay, oh, Alfonso.
Kulang pa
Di na sa kulot.
Alfonso pagid.
Pero, oh, dali.
Ay, ma'am, ano po ba ang gusto mong ano hinami i-try? Hala. Hala, kanina gusto na ko i-try, girl.
Ay, Pundador, yun.
Oh, ay.
Oh, gusto ko Pundador.
Hala ko, kasosyal sa baso ng Pundador, guys.
Kaya nga,
Ay, basig bawal ni sa YouTube ni.
sabi ni ma'am, pag mag-party daw, okay lang man. Kapag mag-party daw, sabi ni ma'am, dalawang lechon saka mag-inuman daw.
Ay! Dili na to madayon. Wow, dalawa.
Madayon, uy, siya, maginig mati. Dili no, madayon.
Hala ka cute! Gusto ko yung ganito.
Hello!
May maliit.
Uy, lami ang siguro. 200 ra. Ingon na kasi Kelvin. 200 oh, pesos.
Oh. Ma'am, baka pwede po itong i-join, ma'am.
Tawagin na si ma'am. Ma'am, pwede mo palitan ng isa ka buo?
Ay. Tapos yung mga nagbalot na lasing.
Patay.
<laughs> Hala, oh, kadami. Oh, girl, meron pa, oh.
Uy, Diyos ko, sa man na.
Ay, cute.
Hombre. Tequila, Diyos ko. Mahimo di kang Power ng tequila.
Ito lang, ito lang, ito lang.
Ay, oo, sobrang sarap.
Ito, eh, sabi mo daw si Kelvin, baka naman.
That. Mahimo gyud kang 200 naman.
Oh, gani.
Ay, isa na lang gud kay buok. Sige, tara, dala, be.
Strawberry.
Tara, 200 ra ba?
Sige, sige na. Hala, naablihan.
Yeah.
Pwede na siya.
200 ra.
Ay, mga...
Ah!
Ah! Thank you.
Thank you.
Tapos, <laughs> lasing yung nag-charity.
Hubog. Mahubog. Maghatag yan, hubog na.
<laughs>
Matag mo mga mabuto. Pag palo ko niya, matagal.
Ah, depende.
Ay, ganun ba? So, tingnan daw natin, pwede natin i-follow si Kuya forever. <laughs> Ay, follow forever.
Ano na yan?
<laughs>
May asawa na yan.
May single ba daw kayo dito, kuya?
Napakadelikado.
Ay, oh.
Kaibigan na lang.
Ah, para kung
Ah, ano?
Ah, Ligaya.
wala na, may backup pa.
Andun, puntahan mo. Single yun, oh. Nandun.
Asan?
Hi, sana single dyan? Kaway-kaway! Ah!
Gago, jud si Ligaya. Ayan na yung
<laughs> Ito na po yung mga pinamili namin, guys.
Lima na, kuya.
Sabi nila, hindi ko, yung mga sinabi kong single, kumaway, walang kumaway.
Pili na lang si kuya ng isa ka. Uy, pwede mo palit mig chupa, anak.
Hala, oy.
<laughs> Dili lagi daw.
10 tamang kaon ah.
Ay, chupa chups din na siya. Chupa chup.
10 nga. Oo nga, nga naman mo. <laughs> Aray. Nga naman mo.
Uy, magtagbila kaya ana. Isa lang good ba?
Hi, kuya. Hi, kuya. Baka mayroon ka gusto i-shout out, kuya.
Wala, di mo na ako taga dito.
Oh!
Shoutout mo na lang yung asawa mo.
Ay, baka malaman.
Ah, malaman.
Ay, hindi pwede i-shout out pag marami. <laughs> Malaman kung sino yung pangalan.
Ah!
Mali pala yun. <laughs>
Ano na lang, ipasakay na nato nagbabao. Napa may bugas.
Oh. So, ang nabayaran namin, guys, is 7,958.
Bill is 7,558.
Ibilang ko yan.
Ayun na. Ayun na nga guys, nandito na kami sa labas po. So tapos na kami mag-grocery. Kuya!
Salamat. Sige na daw to. Tropa na Ligaya.
Yeah. Hoy, huwag kayong ganyan.
Huwag kayong ganyan.
Ako ra? Oh, sige. Oh, sige.
Dito ta mag-repack sa inyo ha?
Oh, asa na ta?
Dito.
<laughs> Tara. Nawa na mo kayo masakyan diri. Ako ra ni ibasin. Sige, okay ra ya. Sige, uwi na po ako. Uwi. So, ayun na nga guys, pauwi na nga po kami guys. At syempre po dahil tapos na po kami mag-grocery para sa aming charity po. Ayun na girl! Bye-bye! Salamat sa pa-charity! <laughs> Ayun na nga po mga idol. Ma'am, pauwi na po kami ma'am. At sa ngayon po, i-prepare na po namin ang aming gagawin po na mag-charity po ma'am. Thank you po ma'am. Thank you po sa team Tomshi Warriors po. Syempre sa pag-support po nila sa amin at syempre sa pa-charity po na magiging mission po namin. Thank you nga pala ma'am sa tiwala na kami po ang napili niyo po na team po ma'am. So ngayon po ay pauwi na po ako. So nakasunod na lang po sila sa akin at doon na po namin i-repack sa bahay lahat. So yun lang po ma'am. Maraming salamat. Thank you.